Magandang hapon po sa ating lahat mga kalaki. Alas singko na po ng hapon, five P M na po mga kalaki. At syempre ngayon pong five P M, pagkatapos po natin mag-shoot sa Pantabangan. At syempre po ngayon po ay pauwi na tayo. Abay mamimigay na po tayo ngayon ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat mga kalaki. Sigurado po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ngayon na tinututukan po ng mga kababayan natin dyan, ang mga mahihilig po sa mga S T L, sa mga Lotto, sa mga national, sa mga uh, Lotto Abroad at Pilipinas. Ito po ang mga dapat nyong panoorin mga kalaki. Mga lucky numbers po na talagang sinusumada naman po natin araw-araw mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka na na kunin ang aming mga lucky numbers ngayon, abay tutok na po rito, kumuha na po ng listahan at syempre po ilista nyo na po ang mga magugustuhan nyo ng mga lucky numbers na galing po sa amin po mga kalaki. Okay, handa ka na ba? Kung handa ka na, tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, tinututukan po natin yan, ibinibigay po natin yung mga lucky numbers na yan sa ating masusugid na mga followers na nakatutok sa atin araw-araw mga kalaki. Okay, at syempre po ngayon po alas singko ng hapon, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers po ngayon. At nandito po ako ngayon, nagpapahinga po ako sa, ayan po, kaya initan po ng araw ngayon, ano, kaya lang po nandito po tayo ngayon para magpahinga po. At syempre, tignan nyo naman doon. Look at that. Ang layo po talaga nung, ang ganda po ng mga view. At syempre po mga kalaki, ngayon po five P M, unahin na po natin ang pamimigay po ng mga two-digit lucky numbers po sa masusugid nating mga followers. At syempre po, ito na po ang mga two-digit lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa one five. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number seventeen at number twenty-five. At ang pangatlo po ay number three at number nineteen. Ayan po yung tatlong two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number two one zero at number eight eight nine. At syempre po ang pangatlo, number two five seven. Ayan po yung pangatlong three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number six two nine eight. Ang pangalawa po ay number one zero five five. At ang pangatlo po ay number three two seven one. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit, three-digit at four-digit lucky numbers. Alagaan nyo po yan mga kalaki ng three days. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, bago po natin ibigay ang mga five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers, abay, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin nyo po kami sa Facebook. Ayan. Hanapin nyo po ang Red Parunquin sa Facebook na meron pong four hundred thousand followers. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po na merong fifty-one thousand followers at saka po Aris Gatchalian. Ay po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayo sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na meron sixteen thousand six hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita ng lucky numbers na libre dyan po sa messenger mo. I-check mo na lang mga kalaki ang mga lucky numbers namin at aalagaan mo ng three days bago natin palitan. Nauuhaw ako, inom muna ako ng soft drinks. Ayan, syempre po mga kalaki, ano. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months po. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa laban mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa mga S T L, sa mga national, sa mga weteng, at sa mga laro mo na mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers mga kalaki, ibibigay ko yan sa'yo kapag private consultation member ka. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo, isa ka pala sa mga suswerte na mapanalo namin dahil tututukan ko ang mga laban mo. Kaya kung interesado ka na magpa-member, abay, make sure po na makakausap nyo muna ako. Message kayo sa messenger, usap tayo, tawag tayo, para sa ganon ang kausap mo ako, hindi po ibang tao mga kalaki. At syempre po, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers ngayon po, alas singko po ng hapon, tutok na rito. Ito na po ang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number twenty-one, number thirty-seven, number twenty-eight, number forty, at number twenty-six. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number twelve, number nineteen, number thirty-six, number twenty-five, at number fifteen. Ayan mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin, pwede po dito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, ang six fifty-eight, six digit lucky numbers. Kaya eto na, wag natin patagalin. Eto na po ang mga six digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number thirty-nine, number twenty-seven, number twenty-three, number eighteen, number sixteen, at number thirty. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number forty-two, number twenty, number eight, number twelve, number twenty-three, at number thirty-four. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon po, alas singko po ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin aalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo mga kalaki kay Lorna Meneses ng Quezon City. Hello po kay Lorna Meneses ng Project two Quezon City, Metro Manila. Shout out po sa inyo sa pamilya Meneses. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po ng vlog namin. At syempre po sa mga, ayan, sa mga fish vendor po ng Balintawak Public Markets, yan po sa Quezon City. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa Balintawak Market, sa mga tindera po ng mga isda dyan po sa pangunguna po nila Kuya Reden. Ayan po mga kalaki. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver, dyan naman po sa may Cuyapo Nueva Ecija. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Maraming salamat po. Alam ko na panalo ko na yan Kuya po eh. Maraming salamat po mga kalaki. At syempre po, ang mga kalaki, tayo po ay mamimigay po ng mga lucky numbers at aalagaan niyo po mga kalaki. Sunod-sunod po yan mga kalaki. Marami po tayong napapanalo, nakapost po lagi yan sa Facebook natin. Araw-araw po. Meron din naman tayong hindi napapanalo at meron din naman mga nananalo sa atin. Kaya kung interesado ka na magpa-member, abay, magpa-member ka na mga kalaki. Aantayin kita. Okay, at alagaan niyo ang lucky numbers namin ng three days bago natin palitan. Good luck mga kalaki. Claim it, mananalo tayo. Good luck.